Kasi itong vlogger na tumitira sa akin, sa ating mga senador, ako pa lang po tinitira nito eh. Pinepersonal ako na pilit niyang sinasabi na involved po ako dito sa Pogo, sa Porac, na ako raw ang may-ari ng lupa dito sa ten hectares na, ano, na tinatayuan ng Pogo sa Porac. At uh, protector daw ako ng Pogo doon sa Porac. Siguro alam din ni, na, naririnig din ni Mayor, si Mayor din tinitira din doon, at saka si Engineer. Uh, nagkaroon na po ng ano ito, nagkaroon na po ng hearing. Medyo mahaba lang po ng konti ito, Madam Chair. Alam mo ba kung sino yung may-ari ng lupa na sampung hektarya?
Opo, uh, thank you po, Senator Lito Lapid. Ah, ang may-ari po ng ah, lupa ah, sa Lucky South ay ang mga Cruz siblings po.
Ngayon, kasi po gusto kong patunayan dito sa hearing na ito, na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng Pogo at wala po, hindi po nakapangalan ang, uh, ang lupang sampung hektarya dyan sa Pogong yan. Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede ako mag-resign bilang senador. Dahil hindi ko po papayagan na masisira ang pangalan ko rito. Tatlong taon ako naging vice governor ng Pampanga, tatlong terms akong governor ng Pampanga, paging tatlong terms na rin po ako bilang senador dito sa pangkasalukuyan. Siguro magiging, kung mapapalarin din ako sa two thousand twenty-five, Madam Chair, magiging fourth na ako dito, pero hindi ko sisirain ang pangalan ko rito. Tinataya ko po ang pangalan ko rito. Sino mag-i-invest ngayon sa Porac? Ang sama-sama ng pangalan ng Porac ngayon. Sana, Mayor, ako'y nananawagan sa iyo at lumalapit ha. Dahil tigaron tayo, doon tayo sinilang. Linisin mo ang pangalan ng Porac. At saka nananawagan din po ako sa N B I. Ito pong vlogger na ito eh, meron, kinakuha ko po itong record nito sa N B I. Siyam po ang kaso niyang libel. Sa siyam na ito, anim po ang may war- warrant. Kaya nananawagan po ako kay Jaime Santiago, Director. Sana pagtungunan niyang pansin nito dahil sumusobra na po itong taong ito. Tira ng tira kahit walang alam, walang kasalanan. Tulad ko, ni wala akong alam dito. Tsaka bira po akong, bira po akong umattend ng mga hearing na ganito eh. Kung di lang ako na-involved dito, siguro wala ako dito.